Alam niyo po bang may lyrics ang kantang Above All na unbiblical?
What?
Alam ko po maraming nagmamahal sa kantang yan. Actually, yan po ang isa sa mga paborito kong tinutugtog sa gitara nung kabataan ko. First time ko pong narinig yung kantang yan, halos isang oras pinatugtog ng tatay ko sa loudspeaker. And actually kahit ngayon, kinakanta pa rin naman po namin yan sa church, sa pagsamba namin. Pero inayos po namin ang ilang lyrics para mag-glorify talaga ang tunay na Above All. So, isi-share ko po sa inyo mamaya kung anong ginawa namin sa church and yan po ang titingnan natin sa video na ito. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Imagine niyo po ito. Nasa pagtitipon kayo ng iglesia, ang ganda ng atmosphere, tapos nagsimulang tumugtog ang music team ng Above All. Sabay-sabay na umawit yung buong congregation. Yung iba nagtataas ng kamay habang itinataas nila ang pangalan ng Panginoon. Yung iba prayerfully sumasabay sa awitan, may mga umiiyak, pero parang may mali. Kung kumakanta lang kayo at wala kayong pakialam sa meaning ng kinakanta nyo, o kaya gusto nyo lang yung melody, hindi nyo ito mapapansin. Pero kung talagang pinag-iisipan nyo po yung mga sinasabi nyo sa Diyos habang inaawitan nyo siya ng Above All, mapapansin nyo na although pinapakita sa atin yung napakagandang picture ng sacrifice ng Panginoong Jesus sa kabila ng kataasan niya, may binabanggit po ang kanta na hindi tumutugma doon sa pagtataas nito sa Panginoon. At dito napapasok ang problema sa kanta. Wala naman po talagang problema pagdating dun sa earlier parts ng song kung saan pinapakita ang glory and majesty ng Panginoong Jesus. So, diretso na po tayo dun sa chorus. Ang sabi po nung first line, "Crucified, laid behind a stone." Maganda po itong part na ito kasi ito po yung bungad ng pinakamahalagang turo na sinasabi ni Pablo sa First Corinthians fifteen verse three to four. Ang sabi po, sapagkat ibinigay ko sa inyo ang pinakamahalagang aral na ibinigay sa akin, na si Kristo ay namatay upang iligtas tayo sa ating mga kasalanan ayon sa kasulatan. Inilibing siya, ngunit muling nabuhay sa ikatlong araw ayon din sa kasulatan. Although wala po yung resurrection sa kanta, okay lang yan kasi kahit naman po dun sa Philippians chapter two, ang nabanggit lang naman po ay yung pagkamatay ni Kristo sa krus. So ituloy po natin yung kanta. You live to die, rejected and alone. Ito rin po yung katotohanang mababasa natin sa First Timothy one verse fifteen. Ang sabi po, ito ang katotohanang dapat tanggapin at paniwalaan ng lahat. Naparito si Kristo Jesus sa mundo para iligtas ang mga makasalanan at ako ang pinakamakasalanan sa lahat. So far, so good po.
Nice.
Tapos yung susunod, like a rose trampled on the ground, you took the fall. Pagdating dito sa lines na ito, medyo poetic po siya. So hindi ko po alam kung bakit kinompare ang Panginoon sa rose. Pero kung tungkol yan sa tunay na kahalagahan ng Panginoong Jesus na nireject ng tao, tamang-tama po siya. And ito na po, yung huli.
And thought of me above all.
Wait, what?
So ano po ang ibig sabihin nitong last? Para sa sumulat ng kanta, yung paghihirap ng Panginoon, yung pagkamatay niya, lahat daw ng yun ay para sa atin. Ang pinakamataas na dahilan kaya niya ginawa yun ay para sa atin. Inilagay tayo ng Panginoon dun sa pinakamataas na kalagayan. Mas mataas pa kesa sa Kanya. Mas mataas pa kesa sa Ama. At ito po ang mahalagang tanong na dapat nating pag-usapan. Tayo ba talaga ang pinakamataas na dahilan ng pagkamatay ng Panginoong Jesus? Kung aaralin po natin ng mabuti, ginawa ng Panginoon ang sakripisyo niya para ma-reconcile po tayo sa Diyos. Ang sabi po sa Colossians one verse twenty, And through Him, God reconciled everything to Himself. He made peace with everything in heaven and on earth by means of Christ's blood on the cross. And ang ginawang ito po ng tagapagligtas ay dahil lang sa biyaya ng Diyos. Biyayang tinanggap natin kahit hindi po tayo karapat-dapat. Sa pagsamba natin, si Kristo po dapat ang nasa pinakamataas, hindi tayo. Ang sabi po sa Colossians one verse eighteen, si Kristo ang ulo ng iglesia na kanyang katawan. Siya ang pinagmulan nito, ang unang nabuhay sa mga patay, para maging pinakadakila siya sa lahat. Uulitin ko po yung last part, para maging pinakadakila siya sa lahat. And kahit nga po dun sa Philippians chapter two, di ba? Ano po ang nangyari matapos ang pagiging masunurin ng Panginoon dun sa pagkamatay niya sa krus? Tayo po ba ang itinaas ng Diyos? Tingnan po natin. Sabi po sa Philippians two verse nine to eleven, kaya naman itinaas siyang lubos ng Diyos at binigyan ng titulong higit sa lahat ng titulo upang ang lahat ng nasa langit at lupa at nasa ilalim ng lupa ay luluhod sa pagsamba sa Kanya at kikilalanin ng lahat na si Hesukristo ang Panginoon sa ikapupuri ng Diyos Ama. Siya po ang above all. Siya po ang binigyan ng pinakamataas na titulo at ito po ay para sa glory o ikapupuri ng Ama, hindi po para sa atin. Yes, mahal po tayo ng Diyos. John three sixteen pa lang po, malinaw na yan. Pero hindi po tayo ang above all. Christ-centered po dapat ang pagsamba natin at yan po ang problema sa kantang Above All. Ang above all sa dulo ng kanta ay tayo. Bakit po ba marami ang hindi nakakapansin nito sa Above All? Posible po dahil sa emotional impact nito. Parang ang sarap po kasing isipin, no, na special tayo, di ba? Na may nagbibigay sa atin ng ganun kalaking importansya to the point na nilagay tayo dun sa pinakamataas na kalagayan, which is above all nga. Yung iba naman dahil po siguro sa ganda ng melody. And marami din naman po kasing lyrics ang kanta na very biblical. So hindi na po siguro nila tiningnan yung problem line dun sa dulo nito. Pero ano man po ang kinakanta natin, lalo pa ginagamit po natin ito sa pagsamba, Dapat tiyakin po natin na katotohanan ito. Hindi lang po tayo dapat umaawit dahil sikat yung isang awitin o dahil maganda siyang pakinggan. Kasi nasa panahon na po tayo kung saan masasamba natin ang Panginoon sa espiritu at katotohanan. Okay lang po ang emosyon sa pagsamba as long as nakaugat po ito sa katotohanan na makikita natin sa salita ng Diyos. So ano po ba ang ginawa namin sa church? Yung last line, instead na "and thought of me above all," ang nilagay po namin, "and thought of me, thank you Lord." Pwede nyo rin po sigurong palitan ng "praise you Lord." Bahala po kayo dyan. Ang mahalaga, hindi po tayo ang above all, kundi ang Panginoon, dahil siya lang po ang karapat-dapat sa ganong posisyon. So ano po sa palagay nyo? Sa palagay nyo ba di naman mali ang message ng Above All? And panahon na po ba para i-check natin ng mas mabuti yung mga awitin na nakasanayan na nating gamitin sa mga pagsamba natin? Gusto ko pong malaman sa comment section yung mga opinion and uh, experiences nyo tungkol dito. And lagi pong tatandaan, kapag sinasamba natin ang Panginoon, tiyakin po natin yung inaawitan talaga natin ang naitataas. Awitan po natin siya sa espiritu at sa katotohanan dahil siya ay tunay na above all.
Subscribe for more content.